Sa iba pang balita, nangasiwa ang Army Personnel Management Center ng Proficiency Examination para sa career advancement ng mga qualified non-commissioned officer ng iba't ibang Philippine Army Major Unit sa Fort Magsaysay. Magbabalita si Jose Manalaysay.
Matagumpay na naisagawa ang proficiency examination para sa mga enlisted personnel ng Philippine Army na ginanap sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Maagang dumating ang mga kwalipikadong kalahok mula sa iba't ibang major units ng Philippine Army dito sa loob ng Fort Magsaysay upang sumalang sa pagsusulit. Layunin ng exam na masukat ang kakayahan at kahandaan ng bawat kawal sa kanilang propesyon. Pinangunahan ito ng Army Personnel Management Center o APMC, ang pangunahing unit na nangangasiwa sa pagsusuri at pagbuo ng mga sistema para sa career ng mga kasundaluhan ng Philippine Army. Bilang bahagi ng modernisasyon, ipinatupad ng APMC ang online registration system upang mapabilis at maisaayos ang pagproseso ng records at resulta ng pagsusulit. Kasabay nito, nilabas din ang implementing rules and regulations upang gabayan ang mga kalahok. Ayon sa mga tagapamahala, kailangan lamang dalhin ng mga examinee ang kanilang military ID at lapis sa araw ng pagsusulit. Isa sa mga sumalang sa exam ay si Corporal Villanueva ng OG1, 7th Infantry Division. Aniya, matinding paghahanda ang kanyang ginawa mula sa pagbabasa, maagang pagtulog hanggang sa panalangin para sa maayos na resulta. Binigyang diin ni Corporal Villanueva ang kahalagahan ng pagsusulit, lalo na't isa ito sa mga mandatory requirements para sa promosyon ng mga enlisted personnel sa Philippine Army. Patuloy ang pag-ikot ng APMC sa iba't ibang major units ng Philippine Army at AFP Wild Service Support Units, kabilang ang mga estudyante ng Training Command o TRACOM, upang maipagkaloob ang kanilang serbisyo sa mga kasundaluhang nadestino sa malalayong lugar. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Jose Manalaysay, ang inyong pamilyang kaugnay.